Naplatan po kami.
Hindi mga si Janine, pasundo na tayo ba?
Opo, naplatan po kami. Nandito po kami ngayon sa Barangay Santa Ana.
Wala dyan eh, oh.
Kasi ay may, meron po kaming ministry dito sa Barangay Hall.
Biglang bumagal dyan eh, oh.
Galing pa po kasi kami ng ano, Tandok.
Tunog, bumagal dyan.
Kaya ayan, naplat po yung aming gulong, yung aming sinasakyan. Oh.
Ito na lang, hindi
Lakad na lang po tayo.
Bumagal dyan eh. Kahit yung flat eh, bumagal eh.
Alay lakad.
Kwatro natin, four thirty na. Napindot.
Sakto mga ano, alas kwatro. Nalalakad po kami. At malapit na po yung barangay hall. Ayun, oh.
Pare ko yun eh. Si paring, opo.
Yung, sa lubong natin.
Abuti na lang ano.
Paring Benny Reclos. Anak ni Kuya Naning. Ganda ng ganda ganda ko sa bahay.
Ganda ng ano. Oh. Oo, ganda nga ng bahay na yan eh. Oh.
Tuloy na yan.
Oo, kaganda.
Bahay.
Pag dalawang tao.
May aircon ate.
Bahay na kayo.
May aircon siya, oh. Ayun oh. Kaganda ng pagkagawa. Ayun oh. Ganda ng pagkagawa oh.
Tayo na.
Oh. May aircon yan. Panis. Ganda ng palay dito. Oh, boss, lakad tayo para lumiit yung tiyan mo. <laughs> Para lumiit yung tiyan mo.
Okay lang po.
Ay, opo. Thank you po.
Paring Cons.
Naadal ba dyan? Ay, inaano ba nila yon?
Ah, opo, oh, nahahadil ko yan nung nakaraan dyan.
Naaano rin nila dyan?
Paring Benny.
Siyempre, ah, five maglalabasan sila.
Hello guys, kaya pa?
Kaya pa.
<laughs>
Mahirap lumakad pag busog. <laughs>
Para mawagwag yung kinain.
Mabigat ang tiyan.
Galing po kasi kami sa birthdayhan. Kami po ay naimbitahan para mag-share ng Word of God doon sa birthdayhan sa Tandok.
Para matagtag.
Kaya ngayon, dumiretso po kami dito sa Santa Ana dahil uh, ito yung araw ng ano, ng aming ministry dito.
Alay lakad.
Alay lakad. <laughs> Sina, kasama na namin si Ate Winnie kasi mahirap na bumalik dun sa Gabaldon. Iikot pa tayo na malayo. <laughs> Naplat pa nga yung aming sasakyan. <laughs> Naplat pa ang aming sasakyan. Hahapunin tayo kila Ate Erlinda.
Pag doon tayo galing sa atin, dito, madadaanan din
Hello po.
Hello po!
nila ito. Ah, hindi ko napapansin ito eh. Nagpunta tayo noon.
Dito na kami sa Barangay Hall.